You and I, we were meant to be.
Yakon. <laughs>
Di ba dito, dito, dito ano sila princess?
Rivera? Oh, dito. Oh, kaway kayong dalawa, kaway. Oh, yan oh.
Ah, eh.
Hi guys, come on, nandito kami sa MiniSo. Ay, dyan ba? Guys, ano bibili nyo guys? Tingnan nyo muna yung price guys. <laughs>
Tingnan mo nga!
Ano yun?
Kasi kasi ako
Mahal naman.
Blind box lang yan, oh. Alam, gusto ko si May Melody.
Magkano yan? one thousand two hundred na yan?
Tingnan mo nga nasa to.
Mahal pala yung ganyan.
Yung nasa baba din.
Okay. Next tayo, next. Pass, pass.
Ayan, oh, may case na kayo bago.
Uy, tatlo tayo.
Ano ba? Hindi ako.
Ewan ko rin ano yan.
Ay, ano siya?
Power bank.
Ay, akala ko pang case.
Papa, oh.
Ano yan?
Yan.
Akala ko case.
Ang cute.
Dito lang, may kasama mo ng pambili, no?
Papa, may, may computer na ako, bibilhin ko yan.
Alin ba?
Ayun, oh.
Di ba may ganyan ka?
Ah, tsaka yan.
Oh, type na daw, cinnamon. May hagdan pa, oh. Magkano kayo hagdan?
Ate Titi.
Kaya na.
Tayo dito sa
Ngayon ba? Ito. Mas
Yan. Ito kasi mo. Hmm. Ano ba bibilin mo? Blind box o ano? Ano ba gusto mo? Blind box.
Ako may napili na. Ako may napili na pagka may napili na ito. Parang ako. Ay, nice. Yes, life mo. Inaalog niya talaga para makuha niya yung paborito niya.
Ha?
Inaalog niya para ma- makuha niya yung paborito niya.
Ganun ba yun?
Oo.
Mahal pala yan, ano? Bali one two.
Ano ba yan sa'yo? Sure tayo dito.
Fashionable kitchen. Ayan, may price. two fifty na yan.
two fifty. Magkano na lang matitira? Ay, ito yun.
Ano yan? Pakita mo.
Yan daw kay Tia. Wala na guys, close na one thousand na to.
Kano na yan? Kulang pa nga eh. Kasi one two na to eh.
Hindi, ano to? Ano, nine hundred. Tapos ito, nine fifty.
Eh, ba't nakalagay doon? Ano? one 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 nine. one one ninety-nine. Mahal pala MiniSo, no?
Why?
Ha?
Kasama sa D I Y.
News, sports, entertainment, sales, quality to the core. Since twenty ten, we've been the best in the globe.
Tama, manghihingi daw kami panglaro.
Nangihingi daw kami ulit, panlaro.
Hi guys!
Hello?
What's up guys? Uy, nakakarami na kayo. Tama na yan.
Hindi pa, ang hirap nga mamili eh.
Uy, puro, puro sticker na tayo guys ah. Ses, dami mo si baby.
Newborn. Maganda to, yung sinusuot na lang. Parang short. Ayan guys, yung Tres Marias. Nasa Walter, namimili. <laughs> Hoy, ano binili mo? Oh, alam Diyos, may pulburon pa. Bigyan mo ako niyan ha. Favorite ko yan eh. Ha? Favorite ko yan.
Pumili ka. Paborito ko din to.
Kaya nga, bibigyan mo na lang ako.
Sige, dalawa.
Dalawang
Dalawang pulburon.
<laughs> dalawang piraso. Alam jutay ka talaga. Oh, ito naman. Uy, may pepero ka na ah. Isang box ah. Sinabi mo ba sa mama mo? Sinabi mo ba sa mama mo, kuha ka? Pepero? Ses, kuha mo si mama mo? Pajibar? Yan oh, tingnan natin kung ano, ano ba meron dyan. Ito, masarap. Sarap to guys eh. Ito, presto, masarap.
Malaki version tsaka maliit version.
Presto. Ano yan? Chocolate. Ayan, oh, mga klase ni Pia Cole. Ayan, oh, kuha ng kuha. Hingi kayo sa kanya pagpasok. Ito pa.
Eh, wala, wala kang babaunin.
Oh, mga classmates nila isa may, oh, hingi kayo dyan, oh, maraming baon. <laughs> Oh, ito, kay Astrid. Yan.
Dito.
Oh, yan. Oh, tatlo na kay Astrid, ah.
Nami ko.
Oh.
Sobrang ko.
<laughs> Kuha ka rin ng hindi chichirya. Hi guys, again. Ding Dong. Super Snack Mix.
Sabi kaya na ako na doon ako.
Sino yan?
Pia.
Para habang nagbantay tayo kay baby. Meron tayo. Oh.
Kaya nga ano?
Okay na yan.
Yeah, tingnan mo nakalagay.
Nakakuha na kayo.
Tama kaya apply sa'yo.
Ha?
Mas konti kay Pia, second ako.
Oh, yan oh.
Ako puro drink kinuha.
Basta wag lang ano, sobrang dami.
Sito na green!
Pia.
Be, Pia, bunggo ka ng bunggo.
Ano yan, princess, pambata?
Tsaka chocolate. Kasi Enhypen yung nakalagay doon kaya binili.
Enhypen? Lakas talaga makapromote ng Enhypen ha.
Sila isa yun eh.
Kahit meron na kayo sa bahay, bibili pa rin kayo. Ay, sila isa may kumanana ng sito oh.
Tsaka Bini. Tsaka Bini.
At saka, ala na, hindi na uso yung Bonnie.
Buni. Bini. Bini kasi hindi Buni.
Kaya nga eh, hindi na uso yun.
Pangit ba lasa ng sito na green?
Oo, oh, lasang Bonnie. <laughs> Basher ako ng Bini eh. Si Aya lang gusto ko dun eh.
Hoy!
Hoy, ano yan?
Maliit na ko. Tingnan nyo. Kaya nga Bini.
<laughs>
Sophia nakalagay.
Asan?
Charot lang. Oo nga no.
O, tara, tara.
Ate, ah.
Kapit bahay. Kapit bahay.
Kapit-bahay. O, si Pia Col. Bagay sa'yo pala, kapit-bahay. Hoy, groupmates, barkada oh. Angas. Kumusta na? Ano nangyari?
Okay.
Oy, konti lang kay Astrid ha. Nasa unahan lang ah. Babayad na yata sila. Ang daming seaweed oh.
Pa.
Oo nga, no, meron tayo dyan oh, deliver.
Ang dami nilang ano.
Ayan pa oh.
Saan? Ayan oh.
Ang dami nilang binawasan sa seaweeds.
Ayan pa oh.
Ah, dinideliver natin yan oh. Tsaka ito. <laughs> Pan-deliver yan. <laughs> Eh, dami niyong dami niyong kinuha. Eh.
Pero meron na sa bahay.
Mama, ko po kumuha po ibang flavor ng pepero.
Eh, <laughs> may ma, mga, mga pepper girls. Ang dami nito.
Mama, tinan mo, bumili ako. Bata. Na lang po.
Diba? Oh, mga boys. Oh, bumili ko isang box ng Ginebra kahit hindi ako Ginebra. Oh. Isang box. Tara na, lasingan na. Okay, bago tayo may kuha tayong take out sa Greenwich. Oh, ito na guys. Nakuha na natin yung order natin sa Greenwich. Uwi na, gutom na. Isang box yan ah. Ayan, ayan. Magkano na? Oh, ito lang yung kay ano, Princess tsaka kay Astrid o Bumpers. Di ba? Ay, sa wakas natapos na ang punch.
fourteen P.
Oh, kano?
Mama, maliit na maliit yung box.
Ano?
Maliit na maliit.
Kasi box mo. Ito yung sa'yo, di ba? Ito siya, di ba? Ay, ay sa gatas pa rin may binalagyan ha. Similac ah. Uwi na, tanghali na. Uwi na. Uwi na mga unggoy. Mainit. Eh, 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 eh.